Ayan, ang pagkalakas pala ng baha. Lumiit na yan mga ka-explorer. Kagabi talaga sobrang lakas. Ah, may huli na! May huli na! May huli na yata. Ha? Ay, biya. Ayan pala. Isa pa lang. Ano to? Kanduli na.
Mga ganun mga pag nakalaban mo sa ano. Pag naka...
Itong ilog na ito guys eh, ano to, bali diretso ito sa Manila Bay. Kung titingnan nyo sa mapa, ang pinaka dulo nitong ilog na to ay Hagonoy.
Na sakop ng Manila Bay. Lumiit na pala ito eh. Kahapon eh, sobrang lakas ng ulan kaya hindi ako nakapunta dito. So kinabukasan ako pumunta dito. Ito rin, oh, pinag-aalis na yung mga ah, mga debris na inano, tapos eh, pinagsasagip nila, pero dina, dinala nila rito sa itaas ng riprap. Pasak ang damara dito. Tumaas kahapon husto eh, siguro pawala. Parang nahuli. Bali yung lugar na to lubog to kahapon ng tubig eh. Kasi halos level siya ng ilog din sa Angat uh, River. So paglaki nandyan din yung tubig. Hindi nga lang maagos. Kaya hindi safe yung mga nakatira dito sa tuwing babagyo. Ganito magiging sitwasyon. Lubog. Ay, may tubig pa sa baba oh. Tuwing tag-ulan yan, laging lubog yan.
Nasa isla. Ayun, hanggang tuhod pala eh. Bumaba pa yung tubig niyan. Kahapon napakataas.
Video lang.
What's up? Eh, pinag-aangat na nila yung bangka nila. Nandito yan eh. Uh, inahon na nila dahil sa talagang tatangin ng bahaya. Yung part, yung part na to eh, maraming mga damara dito, yung mga uh, lamesa, paligo ha. Pagka may naliligo, dyan sila uh, kumakain. Ngayon eh, ito na, tubig na yung nasa baba eh. Dati dry yan eh. Eh katunayan may damo pa nga eh. Pinagbabaklas na nila eh, yung mga lamesa eh. Hinahon na ng mga residente dito. Oh, napakalayo pa nung ano, mga nasa almost one kilometer pa to. Haba ng riprap na to eh. Napakalayo pala ng pinatataya mo hanggang dito.
Mm.
Laki pala ng sakop mo ah. Inabot ba bahay mo?
Kaya bahay ko yan, doon sa taas eh.
Ah, namasyal ka lang. Akala ko eh, inabot eh. Kahapon yata, lubog din eh, ano?
Oo. Hindi pa masyadong malakas ang pawala no.
Hindi, dito lang naman yan. Kaya lang, dahil may tosang, pumapasok yung tubig eh.
Ah, diyan sa ano. Pumapasok yung tubig, oo.
Tapos daw kay Ate Emmy, ganun, lubog po, pasok din doon kay Ate Emmy.
Kailangan talaga ng ano, ano, relocation eh, ano.
Hindi.
Talaga sa tuwing baba.
Malaking bagay ito sa na, itong riprap.
Ito tong riprap.
Sabi may relocation. Ang tanong, ginagawa na ba?
Eh, kagagaling ko nga rin eh, nilinisan lang, ala namang bahay na ginagawa.
Saan doon? Alam mo ba yon? Sa Sentinela?
Oo, ilang beses, ilang beses kong pinuntahan nyo nate.
O, di ba? Di ba paano mong paniniwalaan? Di ba? Paano mong paniniwalaan?
Nilinis lang yung siguro mga nasa sampung bahay na dati nangyari, pero wala nang kasunod na mga ginawa.
Dapat yun, di ba? Tuma umaano na sila eh.
Bakit dati na may tayo na talagang bahay doon?
Dapat uma-action na sila doon eh. Dapat eh.
Meron na, meron.
Dap dati pa yun eh. Taon na binilang yun doon eh.
Ah, taon na eh.
Ibig sabihin, dapat yun, nung pinasyal nila yung mga tao doon, di ba? Para kapaniwalaan, pinagagawa na nila.
Ala pa, siyempre hindi pa nagkakasundo sa budget yun eh, kaya ganun.
Eh, may budget na daw. Ang tanong, eh, kailan nga nila aanuhin?
Siyempre yung
Kampanyahan siguro.